Sibak sa pwesto ang mga pulis Maynila na nagdeklara ng pag-aresto sa ilang umano'y suspect nitong Miyerkules. Pero ang lumalabas sa investigasyon, sinaktan at ninakawan umano ng mga pulis ang mga dinampot nilang lalaki. Nakatutok si Maki Pulido.
Nag-uusap sa gilid ng kalsada nitong Martes ang nakaputing si Chester Dumaran at nakaitim na si Nicole Owen Suliesa nang paligiran sila ng walong lalaki at saka pinusasan. Pagkatapos ay isinakay si Dumaran sa itim na S U V habang si Suliesa ay isinakay sa pulang sedan. Nangyari ito bandang alas tres trenta ng hapon. Pagsapit ng hating gabi, muling makikita ang black na S U V na nakaparada sa tapat ng isang kainan. Mula sa S U V, makikita ng tumatakbo palayo si Dumaran. Pagkatapos ng ilang minuto, may mga humahabol ng mga lalaki. Nasa loob na ng parehong sasakyan si Suliesa. Ang National Police Commission nababahala sa mga nakuhanan ng C C T V hating gabi ng September ten. Taliwas kasi yan sa sinabi ng Manila Police District Drug Enforcement Unit na inaresto nila si Suliesa sa drug enforcement operation na ikinasa sa parehong oras. Sa Affidavit of Operation, ang itim na S U V ito ang inilistang ginamit na sasakyan sa operasyon. Nakakulong ngayon si Suliesa sa Manila Police District dahil sa kasong possession and distribution of illegal drugs. Inilistang at large si Dumaran.
Ang nakasulat po na nangyari po na inaresto sila ay September ten na po, twenty twenty-five at around twelve fifty A M in front of Ego's Sizzling Restaurant.
Ang totoong nangyari ayon kay Dumaran, isinakay sila sa sasakyan, inikot sa ilang bayan sa Rizal, pinagnakawan at sinaktan. Pagkatapos ay sakalang nagpakilalang pulis ang mga dumukot sa kanila.
Pagkuha po ng cellphone ko, meron po akong GCash account doon. Pinabuksan po sa akin, kinuha po nila yung laman ng nine thousand. Sampung buwan ko pong inipon yun, ma'am, para po sa isang taon ng anak ko.
Kasama rin umano sa sasakyan noon ang hepe ng Manila Police District Drug Enforcement Unit. Iniimbestigahan ng NAPOLCOM ang mga pulis na nasa sasakyan. Ang hepe na isang police major, dalawang master sergeant, dalawang staff sergeant, isang corporal at isang patrolman.
Sinundo po namin si hepe nila sa headquarters. Then gumawa po sila ng plano sa gilid lang po ng sasakyan habang nasa loob po kami ng sasakyan. At saka pa na po kami umalis patungo po ng Rizal.
Humihingi ngayon ng proteksyon ng mga biktima, lalo na para kay Suliesa na nakadetine ngayon sa Manila Police District.
Pag malaman po ng mga pulis na ano na lumalaban po kami para sa asawa ko kasi malinis po yung malinis po yung konsensya ng asawa ko. May gawin po silang masama sa asawa ko kasi po nandun po sila, nandun po sa loob yung asawa ko. Ayun lang po yung kinakatakot ko.
Sinusubukan naming hingan ng pahayag ang M P D, pero pinarelieve na sa pwesto ni Manila Mayor Isko Moreno ang mga sangkot na pulis. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido nakatutok, twenty-four Oras.